Ang tawag dyan kuya sa Batangas?
Champini.
Champini. Pero parang iba pa yung sinunggaok. Pero ano ang sinunggaok? Kaunti-kaunti yung sabaw.
Ito may igahin pa nga.
Parang naiga yung sabaw.
Ito
Ah, ito iigahin din.
Mm.
Oh. Champini. Sa Lian. Sinunggaok sa iba. <laughs> Hindi ko sure eh. Malalaman pagluto na. Yung ano. Pero ganyan nga itsura ng sinunggaok. Para may pagkabopis.
Hindi ka na, hindi na, ano ang kulay. Sa iya, hindi na, hindi na, tikman mo na, iba na ang lasa niya.
Yes, sige po. At titikman.
Ay, buti kayo na kami.
Lasa, ang liver spread.
Ngayon.
Oh, ano nangyari?
Ting- Tingnan niyo na ang at ito na may luto.
Buti sabaw.
Tikman, Papa.
Iigahin pa isang.
Ha?
Iga-igahin.
Alin ka dyan ang balat?
Yan, kakauwi ko lang. Tumakas ako, nag-chat-chat sila eh. Tinakasan ko sina kuya. Ayoko minom eh. <laughs> Yan, okay. Ito may sabaw pa rin kuya, sabi mo igayin. Joke lang. Ito, iga naman to. Ang sarap ng luto ni Kuya Balantik. Yan. Uulamin ko yan ngayong gabi. Yan, ulamin namin ni Teacher Rhea. Yan, may laurel pa oh. Bango. Tapos may sili, mahilig pa naman ako sa maanghang. Ito, ulamin namin. Yan. Kung sa Batangas, tawag dito sinunggaok. Sa Ibaan. Tapos dito sa ano, kina Kuya, sa Lian daw, Lian Batangas, tawag dun sa kanila ay ano yan? Champini. Champini. Hindi ko alam spelling eh. Yan. Comment na lang dun sa mga uh, kakambing nating Batanggenyo. O yan. O sa inyong lugar, anong tawag dito? Yan, ganyan siya oh, sa close up. Hmm, sarap. Tatakam na ako. Kakain na nga ako. Yan, Snoopy! Gusto mo? Wag. Kain lang, sa amin lang to. Yan, may sili pa. Yan. Ngayon pala kami kakain. Ngayon lang kami nakauwi ni Teacher Rhea. Kaya, ayan. Kain tayo. Susubukan natin. Hindi ko sasama si Teacher Rhea bagong gising. Bagong gising yan. Subukan natin. Hmm. Malambot. Siguro may lutong to. Kung nung ipin-repair yung balat niya, ginamit ako ng soplete. Hindi eh. Iba kasi yung ginawa ko. Binanli ako ng mainit na tubig, tapos bina, binalahibuan. E kagaya ng ibang uh, way ng pagpe-prepare nila sa Batangas, sa ibang lugar, sinusuplete nila yung ano. Eh, sa, sa akin, binanlian ko lang. So siguro kung ginamitan ko nun, mas malutong yung ano. Pero overall, masarap ang luto ni Kuya Balantik. Okay din ah. Mas parang ginisa niya. Una, nilaga mo namin ng nilaga yung mga balat. Tapos malambot na. Ginisa. Ginisa niya yun. Tapos ginamitan niya ng iba't ibang sahog. Tapos may liver spread ako nakita. Tapos tomato sauce. Nilagyan din ng ketchup, sili. Ayun, hindi ko na, na, na video yung process ng pagluluto niya. Hmm, siguro next time, gawa kami ng video na gano'n. Ayun, ngayon lang kami nag sinunggaok o yung tinatawag na champini. Yun, kain tayo. Bye-bye!